Gipang display sa 32 ka mga farmer exhibitors ang ilang klase klasing mga agricultural products ato sa paglusad sa kadiwa sa tabuan sa National Irrigation Administration Compound sa Governor Ramos Santa Maria sa Buanga City kagahapon Nobyembre 16. Himuon kini matag ikatulong Merkules kada bulan sa tinguha ng mahimong accessible sa publiko ang mga presko o barato ng local agri-fishery products. Gituyo usab kini aron makahatag o regular platform na makapamaligya sa ilang mga produkto ang mga miyembro sa Sambuanga Farm Farmers Association. Gipangunahan ni Mayor Jan Dalipe ang paglusad sa programa o gipasalamatan ang NIA Samba Sulta Regional Sub-Office sa pagmugna sa programa hilabi ang paghiusa sa local farmer irrigators gikan sa District 1 ug 2 aron ipasundayag ang ilang mga produkto sa agrikultura. Gihatagag bili ni Mayor Dalipe ang papel sa mga mag-uma sa National Building ug gipasalig sa iyang administrasyon nga padayon ng ilang ihatag nga suporta sa programa ug sa mga proyekto sa tinguha nga mapalambo pa ang sektor sa agrikultura. Ang mga farmer exhibit nagrepresenta sa nagkadayang Irrigator Associations gikan sa Distrito 1 ug 2, partikular gikan sa Lumayang, Lapas Kilometer 7 ug 8, Zone 3 Bungyaw, Bungaw Kampana ug Siginan ug Mangga Bungyaw. Gitambungan sab sa opisyal sa lokal nga gobyerno ang paglusad sa programa. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.